Ano pong pangalan ni nanay?
Marami. Linda Miranda na. Hmm.
Ilang taon na po si nanay?
Nag-birthday ako, sixty-eight ka na. Nabalitaan ko na na pinatanggal daw ako ng pamangkin ko.
Sino po yung pamangkin nyo?
Pamangkin ko si Martin Belandres. Uupo at ibinuto namin na para maging kagawad.
Ah.
Ngayon, na, na, nanalo naman siya. Ngayon, uh, sumunod na araw, kahapon, pinapakuha ni Aloy, ang asawa ni R J, na pinapakuha yung sahod ng tanod dahil sinabi daw nila diyan sa mga kapwa niya na nagsahod na kami. Sabi ko naman dito sa pamangkin ko, huwag ka na kakong mag-utos, anak, hayaan mo na. Dahil kunting halaga lang naman yan eh. Hayaan mo na kung tinanggal na tayo, bali-balita, bali-balita, kaya ako hindi ko na inaasahan yon, halagang five hundred lang kako, hindi ko ikabubuhay yon. Pinapunta niya yung apo ko, pinapakuha yung sahod. Eh, eh yun nga daw, wala na, wala na silang sweldo, naiwan na sa munisipyo. Pinaiwan na ni Martin Belandres, sabi daw dun sa batang kumuha. Bakit hindi man lang ako inabisuhan na, hoy? Tanggal ka na.
Ano po bang katungkulan nyo dito sa barangay, nanay?
Barangay justice lang naman, anak. Oo, madam.
Yung apo nyo, tanod.
Tanod.
Um,
Eh, at ang balita, pinatanggal na sila ni Martin.
pero sino po ang kapitan dito ngayon?
Yun. Yun, da, par, Danny Orsami. Madalamhati ako dahil hindi tungkol sa five hundred na yon. Dahil may awa ng Diyos, mayroon naman akong natatanggap sa asawa kong namatay na konti. Pinagsasakitan ng loob ko. Ang walang iba-iba, ay siya pa ang nagpatanggal sa amin at ang sabi daw niya, bali-balita yan na dyan sa kwan, sinabi dun sa pinakukuha ng sweldo, na kung hindi daw siya, mat, hindi daw matatanggal yung dalawang pinapatanggal niya, eh siya na lang daw ang magre-resign. Eh kauupo niya, Ginoo. Wala naman kaming kamalian. Kung sabihin sa mag-duty, yung pamangkin ko, natanod, mag-duty naman. Sabi ko, hayaan nyo na na kung hindi yun ang ikakabuhay natin. Ang nakakasakit damdamin lang kako, hindi yung pera eh.
So, nandito na po tayo ngayon sa Partida two, uh, Barangay Partida two, at nandito na po ang kanilang kagalang-galang na kapitan, si Kapitan Danny Orsame. At nandito din po si bagong upo na konsyal, um, Martin Belandres. Ano nyo po maipapaliwanag yung reklamo nila mag-ina na tinanggal daw po sila sa listahan nang wala silang kaalam-alam na hindi daw po sila sinabihan ni Kapitan Orsame?
Ito po ma'am, kasi po ma'am, kung umpisan natin, mahabang kwento po yan ma'am, kaya humantong sa ganyang sitwasyon. Eh, sisyorkatin ko na lang ma'am para mas maiksi yung usapan.
Opo.
Eh, minsan po isang gabi ma'am, may nag-aaway doon sa purok nila. Naririnig ko po ang pangalan ko.
Opo.
Eh, nung nagpunta po ako doon, eh may mga hawak naman na po silang pamalo. Ang sabi ko, bakit ano pong problema? Sabi ko, papaluin niyo ako. Sabi ko, eh may mga bantay bayan dito, hindi raw sila pwedeng makialam. Eh ba't hindi makikialam? Eh bantay bayan yun nandun, dapat makialam. Umawat siya kung ano yung problema na nandun. Eh tapos po, sabi po naman ng isa kong tiyahin, may saka pa imot, ika niya. Eh, sabi nila, ako raw yung humabol ng pamalo. Eh wala naman po akong hawak na pamalo, ma'am. Doon po nagsimula ang lahat. Kasi po, malalim po yung usapin pagdating dyan. Kasi po, pinalalaman po nila yung sitwasyon. Dapat po, bantay bayan sila, may panunungkulan sa barangay, kakampi ng barangay kapten niya na umayos sa anumang klaseng kaguluhan. Iwala man lang silang ginawang hakbang para mapigil yung sitwasyon na yon.
May alam po ba si Kapitan doon sa napagmitingan nyo na yon para tanggalin yung mag-ina?
Wala po siyang alam na siya ay natanggal dahil sa kadahilanan na hindi man lang sila sumuporta kay Kapitan. Yung bantay bayan po, kapatid niya si Ares, kung bakit nanggagalaiti na nanalo si Kapitan at nanalo ako.
Oh.
Yun po ang naging simula sa lahat.
So, uh, kayo po, uh, Kap, uh, paano nyo po sasagutin?
Uh, ganito, tama, uh, madam. Dapat lang, uh, report lang pa ng konsehal, ni-report sa akin na dapat tanggalin. Kasi konsehal siya, may karapatan din na magsabi sa akin.
Opo.
Yun lang, tinanggal ko sila. Pero November pa yan, hindi ko tinanggal sila November. Pero ngayon December, tinanggal ko na sila. Konsehal, uh, sinusunod ko yung kanila.
Hindi na po sila, hindi na po sila mihinto, ma'am eh.
Karapatan din.
Hindi na po nila nirerespeto ang barangay captain namin sa, sa kadahilanan.
Yeah.
Ang simula po kasi yan, ma'am, galit na galit sila dahil po hindi po nila ako nakuha sa paksyon nila. Kasi narinig po ng tiyahin ko, tsaka yung bakla na yon, at tsaka yung mga kasamahan nila, na kung saan ako aanib na kapitan, doon ang suportas nila sa akin. Umanib ako sa kanila kaya hindi nila ako nakuha, kaya galit na galit sila ngayon.
Ano po masasabi mo doon, Kap, sa pangyayari dahil masakit yung loob ng matanda na natanggal siya bilang um, uh, lupon, wala naman daw siyang kasalanan?
Kahit na walang kasalanan, karapatan ko lang na alisin na sila. Kasi recommended ng barangay konsehal. Ang iyon ang pinag-ano ko.
Ah, okay. So maraming salamat po, Kap.
Natin.